Noong dekada nobenta, isa sa mga pinakakontrobersyal ngunit kapansing-pansing bahagi ng kulturang popular sa Pilipinas ay ang pag-usbong ng mga tinaguriang bold stars, mga artistang nakilala sa kanilang pagganap sa mga pelikulang may temang sexual o mas mapangahas na nilalaman. Sa gitna ng konserbatibong pananaw ng lipunan noon, namayagpag ang ganitong genre ng pelikula na umani ng parehong batikos at kasikatan. Isa sa mga prominenteng personalidad na sumikat sa panahong ito ay si Rica Peralejo, isang dating teen star na naging simbolo ng transisyon mula sa inosente patungo sa mas matured na roles. Ang kanyang pagganap sa mga mas seryoso at sensual na pelikula ay naging bahagi ng mas malawak na diskurso sa pagbabagong imahe ng kababaihan sa media at sa kung paano tinatanggap ng publiko ang sexualidad bilang bahagi ng sining at entertainment. Ang kasikatan ng mga bold star tulad ni Paralejo ay sumasalamin sa masalimuot na ugnayan ng sining, negosyo at moralidad sa kulturang Pilipino noong panahong iyon. Si Rica Peralejo ay nagsimula sa mundo ng showbiz bilang isang child and teen star noong dekada nobenta. Isa siya sa mga original na cast ng youth-oriented show na Ang T V, isang programa ng A B S C B N na naging breeding ground ng maraming sikat na artista. Dito unang nasilayan ang kanyang talento sa pag-arte at pagpapatawa. Kalaunan, naging bahagi rin siya ng sikat na Sunday variety show na ASAP at ng drama anthology na Maalaala Mo Kaya. Sa kanyang murang edad, lumabas din siya sa mga palabas tulad ng Gimik, kung saan ipinakita niya ang kanyang husay sa drama at pagganap bilang bahagi ng kabataang lumalaban sa mga isyung panlipunan. Ang kanyang pagdadalaga at paglipat sa mas matured na roles ay nagsimula nang siya'y mapabilang sa mga teleserye at pelikula na tumatalakay sa mas seryosong tema. Habang tumatanda siya sa harap ng kamera, unti-unti niyang iniwan ang kanyang pasweet na imahe at tinahak ang mas mapangahas na direksyon sa kanyang karera. Isa sa mga malaking hakbang sa kanyang career ay ang pagganap niya sa mga bold theme films noong late nineties, kung saan nakita ng publiko ang mas daring at sensual na panig niya bilang artista. Ang pagbabagong ito ay sinamahan ng mas matapang na mga roles na naging dahilan ng kanyang pag-angat bilang isa sa mga prominenteng sexing aktres ng panahong iyon. Ilan sa kanyang mga pinagbidahang sexy films ay ang Balahibong Pusa noong two thousand one, isang neo-noir crime drama na idinirehe ni Yam Laranas. Ginampanan ni Rica ang karakter na si Becky na may komplikadong relasyon sa kanyang ama at sa nobya nito. Ang pelikula ay kilala sa mga matapang na eksena at naging isang malaking hit sa takilya. Ang Dos Equis noong two thousand one, isang pelikula na idinirek ni Erik Matti kung saan ginampanan ni Rica ang karakter na si Charis Covarrubias, isang st- sa isang bar. Ang pelikula ay kilala sa mga daring na eksena at naging kontrobersyal noong panahong iyon.
Hibla noong two thousand two, isang pelikulang drama na idinirek naman ni Yam Laranas. Dito, ginampanan ni Rica ang karakter ni Isabel na may mga eksena ng pagmumuni-muni at sensualidad. Tatari noong two thousand one, isang pelikulang idinirek ni Tikoy Aguiluz na batay sa kwento ni Nick Joaquin. Ginampanan ni Rica ang karakter na si Trining, isang babaeng may malalim na ugnayan sa kanyang asawa at sa kanyang kasamahan sa trabaho. Sa kabila ng tagumpay at kasikatan, dumating ang panahon na sinimula ni Rica na suriin ang kanyang mga naging desisyon. Sa kanyang mga personal na pahayag at vlog, malinaw niyang inamin ang kanyang pagsisisi sa kanyang pagiging sexy star. Ayon sa kanya, hindi niya lubos na nauunawaan noon ang epekto ng kanyang mga ginawang pelikula, hindi lamang sa kanyang sarili kundi sa ibang mga tao. Isa sa kanyang mga matapat na pahayag ay ang pag-amin na marahil ay may mga tao siyang naging sanhi ng pagkakasala at ito isang bagay na kanyang pinagsisisihan. Ngunit hindi nagtapos sa pagsisisi ang kanyang kwento. Sa paglipas ng panahon, natagpuan ni Rica ang kanyang pananampalataya at mas piniling tahakin ang landas ng espiritual renewal. Siya ngayon ay isang debotong Kristiyano na may asawa sa isang na may asawang pastor at aktibong nagbabahagi ng kanyang mga karanasan sa buhay, pananampalataya at kababaihan. Ginagamit niya ang kanyang platform upang hikayatin ang mga ibang kababaihan na yakapin ang kanilang sariling proseso ng pagbabago, kahit gaano kapaman kakomplikado ang kanilang nakaraan. Ang pinakamahalagang yugto ng pagbabagong ito ay ang pagkakakilala niya sa kanyang pananampalataya na nagsilbing sandigan niya sa pagbangon mula sa dating imahe. Sa panahong ito rin ay nakilala niya ang kanyang kabiyak na si Joseph Bonifacio, isang pastor at leader ng isang Christian ministry. Ikinasal sila noong twenty ten at mula noon ay naging mas matatag si Rica, hindi lamang bilang babae kundi bilang asawa at ina. Ang kanilang pagsasama ay batay sa pananampalataya, pagtutulungan at respeto. Magkasama silang naglilingkod sa simbahan at aktibong nagbabahagi ng mga aral ukol sa buhay may asawa, pagiging magulang at pananampalataya. Nagkaroon sila ng dalawang anak at sa social media, madalas ipakita ni Rica ang kanyang buhay bilang isang hands-on na ina, mula sa homeschooling hanggang sa pagtuturo ng mga pagpapahalaga sa kanilang tahanan. Bagamat hindi nalalayo sa mga pagsubok at kontrobersiya, mananatiling matatag si Rica sa kanyang paninindigan. Ginagamit niya ngayon ang kanyang boses para hikayatin ang kababaihan na yakapin ang kanilang tunay na halaga, hindi batay sa panlabas na anyo kundi sa panloob na pagkatao. Mula sa pagiging isang kontrobersyal na figure sa showbiz, naging simbolo siya ng pagbabago, pananampalataya at muling paghubog ng sarili. Noong taong twenty twenty-three, may mga nag-akusa kay Rica at sa kanyang asawang si Pastor Joseph Bonifacio na ginagamit nila ang pondo ng kanilang iglesia para sa kanilang mga biyahe. Mariing itinanggi ni Rica ang mga akusasyong ito at ipinaliwanag na ang kanilang mga paglalakbay ay mula sa kanyang sariling kita bilang content creator.
Sa kasalukuyan, si Rica Peralejo Bonifacio ay masayang namumuhay bilang isang ina, asawa at content creator na may layuning magbigay inspirasyon sa iba. Bagamat hindi na aktibo sa showbiz, patuloy siyang aktibo sa social media, partikular sa YouTube at Instagram, kung saan ibinabahagi niya ang kanyang mga karanasan sa pagiging ina, pananampalataya at personal na pag-unlad. Mula sa mundo ng showbiz na puno ng karangyaan, kasikatan at mga mapangahas na papel, isa si Rica Peralejo sa mga kinikilalang sexy star ng kanyang henerasyon. Sa kanyang mga pagganap sa telebisyon at pelikula noong dekada nobenta at unang bahagi ng two thousand, naging simbolo siya ng kagandahan, tapang at kasikatan. Ngunit sa likod ng kanyang glamorosong imahe ay isang personal na paglalakbay na puno ng paghahanap ng tunay na kahulugan ng buhay. Sa pagdaan ng panahon, iniwan niya ang magulong mundo ng industriya upang yakapin ang pananampalataya at spiritual na pagbabago. Ngayon, si Rica ay kilala na bilang isang debotong Kristiyano, mapagmahal na ina at inspirasyon sa maraming kababaihan. Patunay na ang tunay na pagbabago ay posible sa biyaya ng Diyos. Ang kanyang kwento ay salamin ng kapangyarihan ng pananampalataya at paninindigan sa pagbabagong loob.